Isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga paps ko. Araw po ng Miyerkules, taong kasalukuyan. Galing nga pala ako sa trabaho, five P M ng hapon yung labas ko. Kung ikaw, balak mo mag-M C Taxi, panoorin mo ang video na ito mga paps para may idea ka kung magkano nga ba pwede kitain sa tatlong booking. Remember mga paps, no, minsan matumal, minsan malakas. Tara at umpisa na natin bumiyahe. First booking kong pala si sir, pick up niya in Domingo San Juan. Drop off ni sir dito lang sa may La Loma, Quezon City. eighty-two pesos yung rate niya mga paps, pero ginawa na niya ng one hundred pesos.
So ayan mga paps, ha, nandito na tayo sa may La Loma dito sa Quezon City. Okay, so naihatid na natin yung first booking natin mga paps ko, ano. So maghahanap na tayo ng pangalawang booking mga paps. So time check tayo mga paps ko, alas sais na ng hapon. So alas singko tayo na lumabas kanina. Okay, so complete na natin para pasukan tayo ng panibagong booking. Let's go. So ayan mga paps, may pangalawang booking na tayo. So ang pick up dito sa may uh, Z Square Mall dito sa N C R. Dito sa Del Monte Avenue lang mga paps. So papuntang S M City North EDSA. Okay, so ninety-six yung rate niya. So cash ang sisingilin natin, ninety-six. Okay, so punta na natin sa pick up point. Let's go.
Pangalawang booking ko, pick up niya La Loma. Papunta naman ito sa S M North EDSA, ninety-five pesos yung rate niya dito pero ginawa na rin niya ng one hundred pesos. Bago kami makarating dito sa drop off location ni madam, halos isang oras yung biyahe namin sa sobrang traffic.
So ayan mga paps, may pangatlong booking na tayo ngayong gabi. So time check muna tayo, six thirty-five ng uh, gabi na mga paps, no? So papuntang North Fairview yung pangatlong booking natin. Trinoma yung pick up mga paps. Tara, i-update ko kayo sa pick up point ni madam. Let's go.
Pangatlong booking ko, Starbucks Trinoma yung pick up ni ma'am. Papunta naman ito sa North View Subdivision, Batasan Hills, Quezon City. one hundred sixty-eight yung rate niya pero ginawa na niya ng one hundred eighty pesos mga paps ko. Tara, let's go!
Kunin ko na tong shower ko.
Okay na ma'am. Oh, sorry. Saan po kayo dito ma'am? Okay.
Okay. Okay po. Yan. Lang.
Mm.
Buti hindi tayo makakita. Init-init.
Ito po ang
So yan mga paps, ah, diretso na tayo uwi mga paps, no? So nakatatlong booking lang tayo. So nandito na tayo sa may Batasan, San Mateo. Okay, so diretso na tayo uwi mga paps. Medyo traffic kasi kaya hindi na tayo magtatagal. So naka tatlong booking tayo sa loob ng two and a half hours. Okay, salamat sa inyong suporta mga paps. Bye bye.